Good day everyone! Ang tutorial natin ngayon, how to schedule a YouTube video upload. So let's begin! Pag nakapag-login ka na sa YouTube Studio, click mo lang yung arrow at i-upload mo yung video na i-schedule mo. Select Files. Hindi mo mai-schedule ang video na ito hanggat hindi pa finish yung pagpa-process ng pag-upload niya. Now, kapag tapos na yung process ng pag-upload, makikita mo naman siya dito sa may lower part ng YouTube Studio. Check complete, no issues found. Pwede ka nang mag-next or pwede mong pindutin yung susunod sa details like video elements, checks, and visibility. Ngayon guys, para may schedule mo yung video na, ina na in-upload mo, dito tayo magfo-focus sa visibility. From visibility, tap mo yung schedule. Then here, makakapili ka na ng date at exact time kung kailan mo ito ipapublish. Select a date to make your video public. April twenty-four, twenty twenty-one. And I believe na yung mga subscribers or viewers ko ay online sila ng seven A M. Mas madami sa kanila yung online na seven A M. And click mo na lang yung schedule dito sa may lower part ng YouTube Studio. Close. At makikita mo na siya sa iyong channel, sa listahan ng iyong content. Pero hindi pa ito makikita ng iyong mga viewers or ng iyong mga subscribers. So, eto siya guys, nakalagay dito yung schedule. April twenty-four, twenty twenty-one. That's it. Thank you!